So ayan mga idol, balik na punta sa Dayo. Uh, si Kendra oh. Bye-bye.
Bye-bye. King, bye-bye na. Bye-bye.
Kiss sa papa dayon, kiss sa papa. Mm, mama. Mm, bye-bye.
Bye-bye.
Ato si Papa. Ayan mga idol, balik na punta sa Dayo. Ali. Ayan, para ito itong pambuto. So, let's go. Magbasa-basa ta diri. Kay napalalom. Ayan. Agay. Kulot. Murag. So, ayan. Medyo mabasa agad tanong kaya atong pambuto adito ah. Anya. Ay ay. Oo. Kumbate na sabta mga idol. Ay, hot na natag pamugas ani. Di gid pwede og di ta makapanagat. Ah, balik ka punta sa isla. So, ayan oh. Ay, di alam sa atong pambot. Hello. Kumbate na pod may sa akong partner sa akong panagat. Ayan oh. Si Jef Adventure mga idol. Wah. Uy. So, ayan mga idol. Larga na ta. Medyo dagko ang bato. Oh, sana makaabot ta sa isla. So ayan mga idol, daan na ta diri sa Tidman. Hello mga langga, shout out. Ay, pakipalo ha, Jef Adventure. Ayan oh. So dito ta sa ilan na mga kuan nato diri, mga supporters. Latay ta diri sa nindot na latayan. Padulong ta sa kuan. Nay mga pita ta diri, mga pi. Yan. So karon mga lods, niya na ta diri sa Sitio Barrio Wakwak. <laughs> Kay makita nato diri daw ang mga artistahon ng mga naong. Sama ni pwede pwede ah, pwede pwede. <laughs> Ah, pwede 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 pwede. Ah, tawa mga idol, say pwede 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 ay. Ay mga pa, daghanay mga mga patibong diri, ikaw. Di man.
Eh, agaw-agaw yan, si agaw-agaw.
<laughs> Oh. Basta na ing ani mga idol, uh, tulisan ni kun dili kawatan. Oh, gusto mo pog mga ipor-ipor. Ah, oh.
Oo, sa?
Gwapo.
Sili, what sili? Oo.
Oh, chili. <laughs> Oh, gusto po mga buto-buto, ano buto-buto. <laughs> Ah, ano oh. Oh. Oh, master. Ha, laong mo taraw, magtimpla ko ng kape kay pasingod ako. Amaw. So, sayo ay pa sa iniga pa kwarto. Ayan oh.
Si Edward.
Ano, kita ra gaya ha?
Ha, kita raw, di sila managat. Oh, sorry ta diri sa atong mga amigo na mga gwapo. Ah, gwapo sab na mga manok ko.
Itong dong isong.
Gab, ang song dong kuno Gab. Si Kambal. Pwede, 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 pwede. <laughs> Ang dong ko na suksok. Hanap! Sos, pangapir, mag-init na kamo. Ano yung palatik mga unto? Basta bangason, delikado gina. Lolo, mo ni pinakagwapa na asawa ni Agaw-Agaw. Ah, uh, mo ni siya. Sel, hi si Agaw-Agaw, Sel.
Tuana.
Ha?
Pirmi gani ato kay pirmi tongtong.
Dagaw isa ba ni? <laughs> Kaning kamot ang ko si Agaw na makaisda kay di mo siguro pagpa kuanon.
Dili. Amo ka din nagalukot kay sige ko na patong.
Ay, amo ka di na trabaho ka din.
Astilan, sweldo kay bali, sweldo.
Ay, ay.
Mamanak mo.
Hello, madam. Mamana lagi ta kay may nalang ani makaisda ta. Naisda na ilat. Yan oh. Magpasalamat ta sa atong mga amigo diri kay libre kape. Ah.
Gabriel.
Ikaw. Og pagkahuman nato mga idol no, pag-adto og suroy-suroy sa atong mga kauban sa panagat ni anami karon sa spot matik na mga idol no. So daghan kayong salamat no kay nakaabot mi diri sa area na safety. Kauban na nako si Master Joker, ready na pud sila. Si Lunglong among operator, ang cleric na sa luyo, si Edward, oh, sigarilyo sigarilyo pa. So ayan mga idol no. So tana natay grasya ron makuha ano para na natay kapadala sa atong pamilya. So daghan kayong salamat sa inyong walang sawang suporta no. So hinaot unta na dili mo pulan ug di hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Kaya let's go mga idol, at ito na nga no, naka-ready na tayo para sumisid. Ayan. So unang dive na to diya mga idol no. Boy na mano, malaking kubutan, ayan no. Wow, grabe mga idol. Boy na mano natin yan mga idol no. Ang laki nun. Tingnan nyo mga idol. Yan no. Medyo nahirapan ako dyan mga idol no, dahil kasi sisid ko lang at biglang nasa malalim kaagad, kaya ayan. Uh, medyo hingal tayo dyan no. Tingnan nyo mga idol no. Napakalikan yan. Ganda ng baynumano ko mga idol. Ay! Oh, buena mano. Uy! At pangalawang dive natin mga idol no. Ayan no.
Uh, isang nukos. Ayun. Tatlo yan mga idol. Nakatakbo yung isa. So pangatlo, isang kaduping. Ayun mga idol. Gitik mga idol, no? Grabe. Ang ganda ng mga nahuli natin mga idol. Ito pa mga idol. Isang uh, surahan na sa mababaw lang, oh. Nagtatago sa butas. So ayan, sarap to ihaw mga idol. At ito naman, isang kitong mga idol, no? Ayun. Thank you talaga mga idol. Medyo buenas tayo sa gabi na to, no? Sa ating pagbabalik sa ating pagpamana. Kaya sa inyong lahat dyan, maraming maraming salamat talaga sa walang sawa ninyong suporta, no? Sana ay uh, samahan nyo ako talaga sa aking mga adventure, no? At paki-like and share sa aking mga video mga idol. Yan, no? At kasunod natin yan, yan, kubota na naman. Ayun, headshot talaga mga idol. Talagang swerte talaga mga idol, no? Basta yung aalis ka sa bahay mo at ito pa, na yung wala kang problemang iisipin, kaya talagang makakapokus ka sa ating uh, pagpamana. Yan, at dito na nga mga idol, no?
Sige.
Andito na kami, no? So matik na tayo at ito yung huli ni Edward. Medyo naumagahan na kami mga idol.
Ah, grabe oh.
Ayan, no?
Kang Edward.
Yun. Yan yung huli ni Edward mga idol.
Ah, grabe oh.
Yan, no? Si Edward at kay uh, Cool Eric.
Ito nagpabitin si Boss Eric.
Ayan, no?
Uy.
Lahat kami nakangiti mga idol, no?
Grabe oh.
Dahil uh, may mauwi kaming uh, pambili ng mga pagkain sa aming pamilya.
Bantig bay. Udas.
Ganyan kami mga idol kasaya basta may huli.
Danggit kang Master.
At ito kay Master Joker, ayan, no?
Master.
Uh, nakasuot na siya ng silupin mga idol kasi siya ang magde-deliver sa hinatuan. Ayan, no? Madami din siyang huli mga idol. At ito ang sa atin mga idol, siyempre pagbida, uh, paiwit-iwit gina. Yan, no? Yung apat na katulfish ang huli natin mga idol.
Yan.
So yung iba mga idol, medyo hindi na natin nakuha ng video dahil kailangan na talagang panain, baka makatakas, kaya nalanganin na ako mag-on ng kamera, kaya pasensya.
Master Chua. Guys.